Hoy, Marivic! Kamusta na? Parang ngayon lang kita napagkikitahan eh. Anong balita? Bali, Your Honor, wala naman pong ibang balita. Ay di ganayon lang po, Your Honor, ang balita. Mahal pa rin po ang bigas, Your Honor. Ay hala po, Your Honor. Ako po'y mauna na. Atais, ay ano na bagang nangyayari sa mga tao ngayon? Ganay ang sinasabi, Your Honor. Atais, ay parang mga ulaga. Eh, kapag hiniksik na lang ng ulo. Hoy! Kumaring Teresa! Kamusta ka na? Saan ka galing? Bali, Your Honor, galing po ako kanina sa palengke, Your Honor. Tapos po ako po ay naglakad, Your Honor, papunta po dito sa inyo pong harapan. At ako po, Your Honor, ay bibili po ng yelo, Your Honor. May katanungan pa po kayo, Your Honor? Ates! Ay parang ano na ba kung nangyayari? Aba ho! At puro na lang ang Your Honor ang naririnig ko. Aba? No! Kakasakit ng ulo. Diyos ko! Ano ba nangyayari sa mga kakilala ko? Puro na lang ang ganayon ang sagot. Eh! Sos Maria Joseph. Kung ang hanap mo ay ligaya sa buhay. Hoy! Kumaring Susan, pumarito ka nga. Oh, Kumare Tess. At baka ikay mag-Your Honor din sa akin ng sagot, eh tatampalin kita. Aba ho! Oh! Ito yatang si Kumaring Dolores ay pihang. Ano ako tatampalin mo? Para kang tanga, inaano kita. At ikaw ay parang gigil na gigil. Ano, Your Honor, bagang sinasabi mo? Parang kang siraan tuktok. Ay, pasensya ka na, Your Honor. At ako lang ay nasanay sa mga dumadaan dito. Tek, makauwi na nga. Walang makausap sa inyong matino-tino.
Sorry.
Ates, eh, ito siyang nagsasabi ng Your Honor. Leche.
Sorry.